Lakers hindi pa tapos, gusto pang mag-improve. Ngunit bago yan, pag-usapan muna natin ang gulo sa Miami Heat. Nagsimula ang gulong ito nang humingi ng malaking contract extension si Butler sa Miami Heat, pero hindi siya willing bigyan nito dahil sa injury prone na nga siya at 35 taong gulang na. It makes sense para kay Pat Riley na hindi magbigay ng malaking kontrata kay Butler kung ang star player mo ngayon ay sina Tyler Herro at Bam Adebayo. Mas gusto ng Heat na gamitin ang malaking pera na hinihingi ni Butler para sa isang young star na kaedad o malapit sa edad ng current star players nila. Matapos nito, si Butler ay nagpakita ng hindi magandang attitude. Ayaw na raw niyang tapusin ang kanyang kontrata sa Miami Heat. Ayon sa kampo ni Butler, deserve niya ang max contract dahil siya ang nagdala sa team na ito sa dalawang finals appearances. Pero ayon naman kay Pat Riley na may 9 na championship rings bilang player, coach at executive, hindi niya kinokonsidera na malaking achievement ang finals run. Nakatingin siya sa future ng Heat, hindi sa nakaraan. So, sino sa tingin niyo ang tama? Si Jimmy Butler ba na ayaw tapusin ang kanyang kontrata dahil hindi nabigyan ng malaking contract extension? O si Pat Riley na gumawa ng business decision na hindi pabor sa former East Finals MVP? Samantala, ang Los Angeles Lakers naman ay agresibo pa rin na kunin si Cam Johnson. Ayon kay Brett Siegel ng Clutch Points, kailangan daw ng Lakers ang player na ito para maayos ang issue sa kanilang offense. Lalo na't nasa ika-17 pwesto ang Lakers sa liga pagdating sa puntos bawat laro. Kaya naman dapat daw silang gumawa ng trade para makuha ang isa sa mga top forwards sa NBA ngayon, si Cam Johnson. Isa daw ang Lakers sa mga teams na gustong makuha si Cam Johnson. Lalo na't ang forward na ito ay nag-a-average ng 19 na puntos bawat laro. Balance rin ang kanyang shooting na may 43% behind the arc ngayong season. Maraming teams ang interesado sa kanya dahil sa scoring ability, size, length at pagiging effective na defender. Pero mas kilala si Cam Johnson bilang isang 3-and-D player. Para raw makuha ito ng Lakers, maaaring i-trade nila si Rui Hachimura o Gabe Vincent kasama ang dalawa pa nilang first round picks na hinihingi ng Brooklyn Nets. Kung magagawa ng Lakers na madagdag sa kanilang roster si Cam Johnson, siguradong magiging delikado ang team dahil sa shooting at offense na dala ng forward na ito. Pero ano sa tingin nyo? Willing ba kayong gumawa ang Lakers ng trade para makuha si Cam Johnson?